Hello mga ka-express, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell icon. Thank you! So going Quiapo ako mga ka-express. Dito ako ngayon sa Baclaran at going Quiapo dahil piyesta ng Quiapo. Dito mo may binili lang muna ako rito sa Baclaran. So shout out po sa inyong lahat dyan at kita-kita tayo mamaya. Baka matiyempo natin yung Batang Drummer sa Quiapo. So punta tayo ron. Okay. So, going LRT tayo mga ka-express. Oh, kita nyo ngayon dito sa ilalim ng Baclaran. Medyo maluwag pa kasi yung mga tao ata andun ngayon sa Quiapo. Kasi nga piyesta ng Quiapo ngayon. Pero pagkadalasan pagka araw ng Miyerkules, talagang napaka ano to, napaka kapal ng tao rito. So malayo-layo rin yung nilakad ko mga ka-express. Kasi naghanap ako ng t-shirt na gagawin kong patatatakan ko ng channel ko. Nagkanvas ako rito. May mura doon sa Yalex. Kaya lang talaga 30 pieces ang minimum. Kailangan ba ang ano mo kukunin mo is 30 pieces. So punta tayo dito sa LRT. Going tayo Carriedo. Yan. Ito yung Baclaran. Ito nyo. Pero hindi na ito pwede dun sa loob. So i-off natin ito mga ka-express. Off ko muna saglit mga ka-express. So napakaraming tao ngayon dito ngayon pa mga ka-express. Dito na po ako sa Carriedo. Pababa na ako ng Carriedo Station. Kapal ng tao.
Baka matsyempa natin dito yung batang drummer mga ka-express. Baka matsyempa natin dito. Ang kapal ng tao. So, ganito talaga pagka-piyesta rito sa Quiapo. Lalo na siguro kanina umaga. Eh ngayon ito. 12:30 na. 12:30 na ng tanghali mga ka-express. So ewan ko kung makakapasok tayo dito sa ano, diyan sa may Isetann na yan. Tingnan natin. Daming ano talaga. Daming mga debotante. So kailangan alerto ka rito. Dapat naka-safe lahat ng ano mo. Tingnan natin mga ka-express kung kakayanin natin makaano dito sa daluyong ng tao. Napakaraming ano, debotante. Pero marami ring mga ano, mga pulis na nagmamantine ng katahimikan dito. Ayan yung ating mga kapatid na kapulisan. At syempre buhay na buhay ang negosyo. Buhay na buhay ang pagkain. So dati dito sa Isetann na to mga ka-express, dito nag-perform dati sila Rian. So sinafety ko lang yung wallet ko. Nakita nyo? Kita nyo yung ano na yun, no? Kita nyo yung ano na yun, yung kapal ng tao na yan. Grabe, ewan ko kung saan tayo makakalusot nito. Hindi natin alam kung saan tayo makakalusot. Ang bango ng mga niluluto. Pusit.
Grabe ng ano, talagang anuhan to. Salubungan mga ka-express.
50 na lang, na-blessing na po ito kagabi pa.
Ayan, may na-bless na raw.
50 na lang, na-blessing na po ito kagabi pa.
Grabe ang tao. Kapal. Pero kagandahan, maraming mga ano, mga enforcers, mga police. Nagbibigay ng katahimikan, o este kaya ng kaayusan. Bagay talaga normal naman yan dito pagka ganitong matao dito sa ano. Ito sila ma'am. Katabi pala natin. Ang mabata pa nila mga ka-express. Oh, babata pa nila mga pulis. So may misa. Kaya nakakita natin yung ano, yung monitor ng misa mga ka-express. Ayan. Grabe naman yan. Pangit ng amoy. Ay, hindi na tayo makakano rito. Misa na to. Balik tayo rito mga ka-express. Hanap tayo ng ano.
Biyernes bukas.
Hanap tayo ng malulusutan.
Dumadapo ng
Hanap tayo ng malulusutan dito. Hindi tayo makakadaan doon. Aray, sorry. Hanap tayo dito. Kahit saan tayo lumusot, talaga ang daming ano, daming tao mga ka-express. Ang dami rito. Dito na ata na mga magsitulog ang mga to. So tingnan natin kung saan tayo dadalhin <laughs> ng ating mga paa. Pero kadalasan may namimigay dito ng libreng pagkain. Haba talaga nito mga ka-express.
Yung ibang mga deboto talaga mga ka-express, karamihan sa kanila mga nakapaa. Kaya tulad yan, oh, mga nagpapaa. Yan ang talagang mga deboto. Oh. Usong-uso rin dito mga ka-express yung Dragon Dance. Ito, si Evangelista Street ata ito mga ka-express. Lang ko. Hindi ko lang alam kung Evangelista. Ah, Paterno. Paterno Street pala to. Pagka ganitong piyesta ng Quiapo mga ka-express, eh, hindi advisable na mag-ano ka ng mga alahas sa katawan. Kasi kung debutante ka, hindi mo kinakailangan magsuot ng mga ganyang ano bagay. Kasi unang-una sa halimbawa, nagkaroon ng mga siksikan, hindi mo alam na hablot na pala. O may nakakuha na pala ng ano mo, alahas mo. Ganun yun. So hindi advisable na magsuot ka ng mga ano jewelries. Pagka attend ka ng <laughs> nakita niyo yun, nag-ano pa, sign of peace pa si Pare Koy. Kawawa itong mga ibang mga debutante mga ka-express. Dito na siguro yung mga nagsitulog, malalayo pa siguro ang lugar nito. Pagka ganyan. Ayan o. Grabe. So marami. Kahit ako, lito na ako dito sa street na tinatalaytay ko. Hindi ko na alam kung saan papunta. Kahit yung ano, yung round, hindi ko na makita kung saan na yung Paterno. Dapat matumbok natin yung Evangelista eh. Ito, palabas na to ng ano.
Oh. Saan tayo? Ayan, oh. Ito, yung Evangelista. Ito, Evangelista mga ka-express. Itong kahabaan ng Evangelista na to. Oy, sorry. Dito yung matatagpuan yung mga murang mga ano, mga gamit. Dito sa kahabaan ng Evangelista Street na to. Kaya lang talaga sinarado na raw, no? Dito lang talaga nakabukas. May disco light dito. Grabing ano ni chubby masyado si sir. Pag sa habulan, medyo hindi obra si sir. Ah, nandito ata sila, batang drummer, oh. Parang andito. Oh. Andito nga. <laughs> Tingnan natin. Dito nga sila. Ayan nga. Dito pala mga to. Ayan si Rian, oh. New look na talaga si Rian. Patayin muna natin ito mga ka-express. Kukuhanin natin ang ano, yung isang gadget. Natagpuan natin mga ka-express dito sa ano, sa Quiapo si Rian. Hindi ko to ini-expect na matatagpuan ko sila ngayon dito.
Ibang klase na yung ano ni get up ni Rian ngayon mga ka-express. Talaga pati ako nanibago eh. <laughs> Hindi ko naman akalain na matatagpuan ko sila dito sa ano, sa Quiapo. Eh ako naman talaga maglilibot lang sana rito. Eh nakita eh.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you.